<laughs> Yon mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Nako po Panginoon, ngayon ang araw ng Game seven ng Oilers versus Panthers. At sana manalo ang Oilers. Kita nyo, suot ko na yung regalo sa atin ng uh, panganay na prinsesa natin mga kainags, ano? Bibili muna ako dito sa Subway ng ating uh, makakain at ng ating lunch mamaya sa break natin sa trabaho. Yan, Subway. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yun mga kainags, nakabili na tayo, no? Grabe. Crazy talaga ngayon, no? Grabe talaga ngayon. Grabe talaga ang pinag-uusapan natin ngayon mga kainags, ano? Nung pumasok ko dyan sa Subway, nako, ang, wala kaming pinag-usapan kundi sana manalo ang Oilers. It's gonna be something uh, magulo mamaya pagka nanalo ang Oilers. Nako mga kainags talaga naman, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano, kung uh, paulit-ulit ko na lang sinasabi na sana Oilers, Oilers. Kasi minsan, minsan lang nangyayari ulit ito mga kainags, ano, na lumaban ng Stanley Cup Finals ang ating Oilers, ang ating city kung saan nakatira tayo. Nako, grabe. Hopefully, I wish, hindi lang ako mga kainags, ano, lahat kami na nandito. At syempre naman, pag nanalo ang Oilers, eh, <laughs> nako. <laughs> Masaya syempre ang buong Canada dahil ang Canada, ang Oilers, ang nag-iisang representative sa National Hockey Stanley Cup Finals ng Canada. At sana pag nanalo, pag nanalo ang Oilers mamaya, naku Panginoon, maraming maraming salamat syempre naman mga kainags. Magwawala ang lahat. Sigurado yan, magbubunyi ang lahat. Yan. <laughs> Huh, tara pasok na tayo at baka malate ako sa kakabunganga ako rito mga kainags, ano. Tapos siguro mga kainags, ano, tinatanong nyo kung nasaan yung damit na niregalo sa atin ng bunsong prinsesa natin. Nako, hiniram nung aking panganay na prinsesa at meron daw silang pictorial sa trabaho nila. Pambihira, inunahan pa akong magsuot. <laughs> So by the way, pinayagan na rin naman natin mga kainags, no? Kasi alam niyo naman mga kainags, wala na tayong masyadong mabibiling murang ganitong damit ngayon. Ngayon, kahit sa Winners, Marshall, pumunta ako, wala na akong makitang ganitong sombrero mga kainags, ano? Wala na, parang sold out na lahat kasi nga lumalaban tayo ng Stanley Stanley Final Cup. Yan. <laughs> We want cup. We want cup. Yan, yung cup na sinasabi ko hindi ito, ah. Yung cup ng ano, uh, Final Stanley Cup Championship mga kainags. Bring the cup here in Edmonton. Yan. <laughs> So yon mga kainags, wala na. Wala nang ano mabibiling mga gantong damit. Meron man doon mismo sa talagang mga ano, mga bilihan talaga ng mga mamahaling damit mga kainags, ano. Pero napakamahal mga kainags, ano, doble, parang tumaas yata ng doble ang presyo ng mga ganitong damit, no. Halos lahat ng mga Edmonton, na taga Edmonton, lahat ng ng mga Canada mga kainags, ano, nakasuot ng jersey ng Oilers. Sigurado ako mga kainags, mananalo sila mamaya, itaga nyo sa bato. <laughs> Yeah.
<laughs> Very confidence, no? Mamaya tayo magkita mga kainags sa pag-uwi ko, no? Pag nanalo ng Edmonton Oilers. Pag nag-champion mamaya ang Oilers, sigurado lahat ng mga sasakyan dito magbubusina. Pip, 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 maingay. Sobrang ingay dito mamaya. Lahat sa kalsada, buong kalsada, especially sa downtown. Yan, kasi maraming pupunta mamaya sa downtown para manood sa big screen. <laughs> Sigurado yan. <laughs> Akala mo siguradong sigurado manalo Oilers, eh, no? Yan, kailangan natin yan mga kainags, ano? Maging positive. Yan. Kain muna tayo mga kainags, ano? Ah, bago tayo magtrabaho, kailangan natin kumain muna. Yan, yung binili natin sa Subway kanina. Ayos, tsaka kailangan yan eh. Ah, kita niyo sa likuran ko? Go Oilers, go Oilers. <laughs> Ano to eh, tuna, tuna, tuna sandwich binili ko. Ayan, oh. Laki. O, diba? Ito ngayon. Tapos mamaya break natin ito naman isa. Save natin yun. Tapos meron tayong saging dito. Itong isa mamaya. Ito ngayon. Yan. Ito mamaya. Meron tayong Henry. Kailangan natin ito sa trabaho. Energy. Yan. Lagay ko nito dito. Ha, pati ba naman dito sa trabaho eh. Puro Oilers ang pinag-uusapan. Magubad muna tayo ng sombrero pagkakain daw. Yan. <laughs> Nasilaw ba kayo? <laughs> Yan, so ito yung kakainin natin ngayon mga kainags. Ano? Naku po, Panginoon. Tuna. Mm. Mm. Sarap. So yan mga kainags, ano? one one ang score. one one. Second quarter na. My goodness, kinakabahan ako mga kainags. Ano, lahat kami dito kinakabahan.
The Florida Panthers have won the Stanley Cup.
Let's go Oilers! Let's go Oilers! Let's go Oilers! Let's go home Oilers! <laughs> Let's go home Oilers! <laughs> Ang bihira, talo tayo mga kainags. Talo Oilers natin. Talo. Bali ang score ay two one. two ang kalaban, one ang Oilers. Talo. Pero mga kainags, ano, nandun pa rin yung respect natin sa Oilers kasi syempre from three zero behind sa series ng Game seven, eh napaabot nila sa Game seven, ano. Buti nga at least kahit papaano hindi sila na four zero. So anyway mga kainags, ano, ganun talaga, may talo may panalo. Pero ang importante, ang mahalaga ay nakapasok tayo sa finals at napaganda yung laban sa finals. Ah, so next year uli, ma malay natin, di ba? Next year mag-champion na tayo. <laughs> Yan. Ganun talaga. So mga kainags, uwi muna ako at mamaya natin magkita sa bahay. Tingnan natin kung makikita natin si, maabutan natin si Mahal na Reyna doon, ha?
Pati yung panahon ngayon mga kainags, ano? Malungkot. Yan, nagdadalamhati sa pagkatalo ng ating Oilers kagabi. Yan. <laughs> Magandang araw, magandang gabi uli pala mga kainags, ano? Araw ng Tuesday ngayon, syempre araw ng day off natin. Naku po, Panginoon. Parang umiyak ang langit at ang buong Canada. <laughs> Anyway, move on na tayo, move on na. Yan, move on. Ganun talaga. Huh, grabe. Malamig ang panahon ngayon mga kainags, ano? Hindi naman malamig. Mm, yung ina-expect natin sobrang mainit sana eh, malamig pala ngayon. Bihira. Ah, naku, ang bilis sa lumago ng ano natin, no? Kailangan putulan na uli. Kalat na pala, oh. Ito lang ang problema rito mga kainags, ano, pagka ganitong summer na. Yung mga ibon, yan ang ginagawa, oh. Kalat. Yan, kasi hindi maiwasan minsan na naglalagay tayo ng mga ano rito, mga recycle na karton. May mga lamang pagkain pa minsan, katulad to, mga fries. Minsan yung mga bunsong prinsesa, yung panganay na prinsesa, pag kumain, minsan ilalagay dyan, may mga natitirang ano, yung mga fries na konti lang. Yun ang tinitira ng mga ibon. Yan, oh. Unlike dito kasi pag dito na nakalagay, hindi na magagalaw ng mga ibon yan eh. Kahit dito, hindi na magagalaw ng mga ibon yan basta nakasarado. Pero pag dito, katulad yan, tingnan nyo, oh. Kalat-kalat na, oh. Ayusin ko na naman yan. Yung sa kapitbahay natin, ganun din. Bihira, oh. <laughs> Yan, kasi pagka winter mga kainags, ano, frozen yan eh. Kaya hindi nagagalaw ng mga ano, yung mga pagkain na po frozen yan, kaya hindi nagagalaw ng mga ibon. Pero pag ganitong summer, nako, sigurado yun, asahan natin. Hindi maiiwasan. Ayusin ko muna. Yung daming kalat, oh. Ay, ganako. Grabe. Saan ba tinira to? Yun, butas. <laughs> Ayusin ko muna to. Yan, meron na naman akong trabaho. Mga salbahing ibon to, binibigyan na nga natin ng pagkain, ano? Bibigyan pa tayo ng trabaho, <laughs> pambihira. Umulan kagabi mga kainags, ano? Yan, oh. Okay naman yung ulan na yan kasi para sa mga halaman natin yan, eh, nung mga nakaraang araw, eh, matindi ang sikat ng araw. Kaya natutuyo yung mga ano natin. Hirap na kunin itong mga ano na to. Yan, pag nilagay naman natin sa loob to, itong mga to, alam ba, doon sa bakuran natin, yung aso naman natin ang mga bibiran nito. <laughs> Kaya nilalagay ko to sa loob ng garahe, no? Yan. Nilalabas ko na lang yan pagka kuhaan na ng ano, ng mga basura. Kalat oh, pangit tingnan to pag nagkalat-kalat dito eh. Yan, oh, nako, mga tissue. Yan. Kasi may mga ketchup pa na nandito. Alam, siguro baka gusto rin ng mga ano, mga ibon, yung mga ketchup. Kaya okay na, no? Mas malinis-linis na tingnan. Ayan, yun doon sa kapitbahay natin yan, sila na kumuha niyan. Ayan, ito lang yung sa atin, kunin natin.
Yun. Ito pa. Oh my goodness. Sakit sa likod. <laughs> Ang bihira. Yan oh, okay na mga kainags ano. Alright. Ayos na. Whew. Ayos, dito na. Hmm, wag lang sana uling tirahin ng mga ibon. Yan. Yan lang. Ayos. Linis na. Hop, silipin natin yung raspberries mga kainags ano. Mga July, third week ng July, pwede na to eh. Mga July, third week. Ah, wala pa, bulaklak pa lang din eh. Oh. Wala pa. Hmm, bulaklak pa. Wala pa. Medyo matagal-tagal yan. <laughs> Matagal-tagal pang paghihintay. <laughs> Bago na, bago tayo makapitik <laughs> ng mga, ng mga raspberry sa labas ng bakura na yung mga lumalabas. Yan mga kainags, ano, naka-green tayo. Pero ano, naka-green yung stoplight natin. Pero hindi tayo tumutuloy kasi full ano eh, na, napuno. Wala na tayong pwesto doon. Kung sakaling mag-red yung ito, yung ating harapan at mag-green yung nandito, eh hindi natin maharangan yung mga nandito mga kainags. Ano, yan, yan, yan. Tara, let's go, let's go, let's go. Alright. Yan, saka tayo papasok pagka bakante na. Nandito tayo ngayon mga kainags sa ano, no, sa Seafood City. Yan, so kasama natin si Mahal na Reyna yan. Ah, tara, nagugutom tayo. Whew. Buti naman eh, kahit papaano yung sumikat ng konti si Haring Araw mga kainags. Ah, grabe, sarap. Yan, dito muna tayo, kakain muna tayo. Birahin natin ang pagkain, sa pagkain tayo bumawi ma. Ano, ba't nakatingin ka sa akin?
Dala kang card?
Pambihira, syempre naman.
Oh, wala ka nang dalang ano.
Imposible naman. <laughs> Kakain tayo dito tapos wala tayong pambayad, pambihira naman, oh. <laughs> Yan.
Ay, ang bango. Ang bango.
So dito muna kami ni Mahal na Reyna mga kainags. So kakain muna kami sa Seafood City. Nako. Na na-miss namin yung pagkain sa Mexico mga kainags, ano? Eat all you can. Tara, baka matras na tayo dito ma. Dito tayo. Eat all you can mga kainags, ano? Seafood sa ano? Sa Mexico. Ah, dito naman, pwede ka rin naman mag eat all you can dito, kaya lang babayaran mo. Di ba ma?
Babayaran.
<laughs> So maraming pumupunta. Mukhang nakapansin natin maraming pumupunta ngayon ah. Yan. Bango. Dito pa lang sa labas, ang bango na. Bango na kagad nung naamoy natin mga pagkain. Hmm, sa amoy pa lang, busog na ako. <laughs> Tingin-tingin lang muna tayo ng mga kain natin dito mga kainags. Ano? Namimili muna tayo. Yan, marami rito. Yan. Tingin mo. Ay, wala na. Hanggang dito lang, ma. Hanggang dito lang.
Yan lang yun.
Saan tayo? Tara doon sa kabila. Tingin tayo doon. Doon tayo doon tayo sa kabila. Yan, bali orderin ko mga kainags. Ano? Ito, barbecue. At saka meron doon eh, langka. Ikaw, ma, gusto mo munggo? Gusto mo munggo? Ah. Ano, barbecue, tsaka Parang, parang gusto ko ng munggo at saka ginataan eh. No? Ginataan na lang sa'yo. Na langka. <laughs> Tapos sa akin yung munggo. Ano? Gusto mo? <laughs> Yan, pero okay ito barbecue. Yan, tsaka ano, um, tapos siguro isang kanin o dalawang kanin. Ayos na yan, solve na sa atin yun. Ikaw, pili ka na ma ha. Mamili ka lang. Akong bahala, sagot ko lahat yan. <laughs> Yabang eh, no? Yabang. Sagot ko lahat ng order mo. Ayan, oh. Ang dami pa mga kainags, oh. Nilulutong barbecue. Wow. Bango. Ang bango. Parang pwede na akong, ano, parang nabusog na ako sa, sa bango pa, sa amoy pa lang mga kainags, ano? <laughs> Ma, okay na. Busog na ako. Hindi na tayo, wag, wag na tayong kumain. Sa amoy pa lang, nabusog na ako eh. Ay, boss. Uh, dalawang piraso nito. Ah.
Ay, may promotion kami, kuya.
Ah, may promo ba kayo?
Pag apat po sixteen.
Ah, ah, ito, sige, sige. Apat sixteen. Ito pala yung promo nila, mga kainags. Yan. Pero apat sixteen. sixteen dollar, apat na piraso nito. Ayos. Tapos sa uh, tapos ano, yung langka, ginataang langka. Ah, mamaya na pagkatapos niyan. Yan. Ayos. Mahal na rin na, ano? Ano gusto mo? Pili ka lang niya kung bahala ah. Ah, ano, ano bang mga size nyo dito? Ah, yung pala, ito, ito may size pala, ito may size na. Ito lang, ganito. Ah, medium. May mga sizes pala. Tapos kanin, mga kainags. Kaya si Mahal na Rina, kanina pa tumitingin, wala pa makita. Ano, may nakita ka na, sisig. Ah, sisig. Sige, ayos.
Saka rice, isang.
Rice. Sige. Ha? Ano na?
Magmumugo ka ba?
Ayaw mo naman munggo? Oh, order ka ng munggo. Akong bahala dyan. Sagot ko lahat yan.
Isang, isang maliit.
Tsaka isang maliit na munggo. Ah, munggo. Yung size. Maliit lang na size. Yan yung munggo mga kainags, ano? Yun, oh, munggo. Hmm. Yan. Tsaka rice, boss, ha? Ayos. Da bali dalawa. Dalawang rice. May sukat din ba yung rice nyo rito?
Isang order ko, dalawang spoon po.
Ah, sige, isang order. Tingnan mo na na. Mamaya na kami order pagka ano. Yan, so ito yung order ni Mahal na Reyna mga kainags. Oh. Mm, ayos. Oh, sir. Ah, sa YouTube ako, sir. YouTube. Inags. Inags. G S. Ah. Salamat. Thank you. Tara. May kanin na to. Oh. Ayos. Yeah, so, oy! So, tara mga uh, order na tayo. Upo muna tayo, hanap tayo ng upuan. O, mamaya na nga mo. So, nagpapahabol pa yung panganay na prinsesa natin, ano? Nang ano, nang makakain, wala raw siyang pagkain. Hanap muna tayo ng upuan, ma.
Bayad ka muna sa
Saan ba tayo magbabayad? Ay, magbabayad pa ba? Kala ko mamaya na. Dito. <laughs> Kala ko mamaya na yung bayad. Yan. Hindi na, nawili kasi tayo sa Cancun, Mexico, walang bayad eh. Ano yan?
So yan mga kainags, ano, dito na tayo sa, ano, sa labas.
Idaan muna natin kay Pete.
So binila na rin namin ng makakain yung ating panganay na prinsesa at nagre-request. <laughs> Nako, nasa bahay namin. Yan, nako, ang bango. Grabe. Hanggang dito naamoy namin yung bango ng pagkain, mga kainags. Talagang nakakabusog. <laughs> Grabe, busog ka na. Pag naamoy mo pa yung mga kinakain, yung mga pagkain doon sa loob, lalo ka mabubusog. Pambihira naman eh. Yan. <laughs> Naka, naka-timing si ano, no, si panganay ng prinsesa, no. <laughs> Naka-jackpot, no, saktong bumibili kami. Abay, natsyempohan, nakatunog siguro, tumawag. Pambihira.
Asan kayo?
Asan daw kami? Eh sinagot mo na, sana sinabi mo, andito kami sa washroom. <laughs> Pambihira. Yan. So uwi muna tayo, hatid natin yung pagkain ni panganay. Dito tayo ngayon sa Superstore mga kainig, no? Kainags, no? <laughs> Pero shoutout muna tayo. Yan, random shoutout. Shoutout nga pala sa four months old na subscriber at viewers natin na si Mark Quintan and family. Tsaka shoutout din kay ano, kay Florante Soriano. And tsaka shoutout kay Abel Domingo. O ayan, no? Binili ni Mahal na Reyna para sa ating mga alagang aso.
Para iba.
Mahal na mahal na mga aso. Yan. Tsaka to, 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 to sa aso rin. Yan, oh. Ayos. Hindi pwedeng hindi kasama sa sa listahan ng mga bibili natin sa grocery ang ating mga alagang mga mahal na aso, mga kainags, ano. Nagbibigay ng kaligayahan sa atin. <laughs> Yeah. Tapos ano mga kainags, ano, hanggang ngayon mula nung nanggaling tayo sa Cancun, Mexico, di ba ang ginawa namin doon, kumain ng kumain ng kumain ng kumain mga kainags. Talaga in-enjoy namin yung pagkain doon. Nako, napansin namin hanggang ngayon mga kainags, ano, lagi kaming, lagi kaming ano, nakakaramdam ng pananakit ng tiyan. <laughs> Tapos uh, mas madalas kaming nasa washroom lagi. <laughs> Grabe. Hanggang ngayon, hanggang ngayon talaga pambihira kahit wala na kami sa Cancun, Mexico. Iniisip namin eh, baka mamaya syempre nanibago yung katawan natin, yung ating immune system, no, doon sa mga kinain natin sa Cancun, Me- Mexico. Kaya hanggang ngayon nandito na tayo sa Canada, ay ganun pa rin, <laughs> grabe. Kanina nga pumunta ako ng washroom eh, para kasi iba eh. Iba talaga, grabe. <laughs> Siguro ano, uh, nag-adjust lang yung, yung ating uh, immune system, kaya ganun pa rin ano, yung madalas pa rin sumasakit-sakit ang tiyan na parang uh, syempre alam niyo na, nag nagbumibisita tayo sa washroom lagi. <laughs> Yan, so doon sa mga nakapunta ng Mexico, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano. Yan, sobra grabe. Siguro ayun nga, at uh, naku Panginoon, <laughs> mabuti nga hindi ako sinusumpong ng ng ano, pananakit ng tiyan at pagwa-washroom pag nasa trabaho ako. <laughs> Yan, na, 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 ano lang, na, napansin lang namin ni Mahal na Reyna. Ganon din si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yan. <laughs> So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood at hanggang dito lang muna yung videos ko. Kita tayo sa videos. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.